Kami sa Petron Marilao.
Petron Marilao.
Apakapogi mo dyan, Kuya Chad.
Inggit ka lang.
Hindi, totoo, totoo, pogi mo. Dito tayo ngayon, papakargahan natin ng gasolina tong mga motor. Anong lugar na to, Kuya?
Masinloc po, Inobol.
Masinloc?
Opo, Inobol.
Uy, lapit-lapit na. Lapit-lapit na. Full tank lang. Nakargahan ni Kuya. Pangalan mo, Kuya?
Bronson po. Hello.
Bronson. Yan. Solid dito, no? Ganda ng Zambales. Pangilang balik na rin namin dito. Fishing naman eh, nung una.
Fishing naman ang una.
Fishing.
First time niya mag-trail ngayon sa Coto Mines, sir.
Pangalawa.
Pangalawa?
Oh. All good.
All good.
Boy!
Busog na busog.
Pasuyo!
Busog! Busog na busog.
Ay, huwag sagad ha?
Ha?
Sinagad?
Oo.
Ito naman po. Next time ha?
Okay.
Kasi yung sagad, maano sa breather yun, nasasayang.
Ah.
Maangat lang.
Okay, okay.
Kasi nagbi-build up ng pressure eh.
Hmm.
So, wag sagad to the brim. Yung kunyari, ito yung gas tank, di ba?
Ah.
Hanggang dito lang. Wag nang pupunuin ng puno.
Hmm, okay, okay. Sorry.
Tapos sa mga sasakyan, automatic lang. Next time, hindi naman na pwedeng ano yun yun, di ba?
Ah.
Eh, you don't know, so that's acceptable.
Ayan, tapos namin magpagas.
Ito na tayo sa entrance ng kuto. Yun oh! Yan oh! Sangay naman dyan oh!
Free kape po.
Free coffee, iced tea, from French Brew.
From French Brew po. French Brew Cafe. French Brew Cafe.
Solid. Ano, ano, ano? Gusto yan! Hey! Ayan, magbababa lang kami ng motor. Solid.
May pa-free coffee pa.
Oh, yes.
Yun oh. Sarap naman, driver. Pogi naman ito, sir.
Thank you.
Welcome po.
Ayun dyan, Bon.
Oh, tanghalian na. Oh! Sobrang solid ng pagtanggap ng Zambales, man. Titikman natin yung ano, French brew. Tikman natin. Uy, masarap, man. Partida, natunawan na ng yelo. Sarap, man. Mm. Sarap to, lemon. Sobrang solid dito sa Zambales, pare.
Magte-take off na kami.
Take up na sila sa wakas. Paano, pa idol? Paalam na.
Alam niyo guys, nakaka-proud si Bon. Dati siya yung inaalalayan namin, siya yung inaalagaan. Iba din talaga ang nagagawa ng proper training, consistency at what you're doing, and yung urge na to become better than yourself yesterday. Sa amin yun lang talaga eh, yung mag-enjoy, mapalakas yung sarili. Yun na, masaya na kami dun. Ang kakompetensya lang namin, yung sarili namin kahapon.
Sarili.
Ganun kadali. Congrats, Bon, sa lahat ng narating mo, nararating mo, at mararating mo. Si Richard ang malupit. Iniwan nila tayo ni Boy Boy.
Kanina pa? Kanina pa nag-aantay? Gutom na yun.
Gutom lang. Gutom lang. Pero wala, binasic na. Naka-big bike. Sa trinail namin noon, ang mga naka-dirt bike, naka-big bike na. Everybody's upgrading. Kaya tayo din. Kotse na. <laughs> Kami, masaya na kaming nakikita kayo na nag-i-improve, nag-e-enjoy.
Tama.
Di ba? Si Bon nag-upgrade yan ng Kayo three hundred, yung gamit niya yung akin. Si Richard nag-upgrade naman to a four fifty na Himalayan. So adventure bike yon ng Royal Enfield, one of the suggested adventure bikes na entry level na as in suabe. Isa sa mga perfect bikes yon if you want to become an adventure rider. Solid na beginner bike yon. Si Boy Boy, Tuareg six sixty. Wala, binay-basic din ni Boy Boy. Ako, isa yan sa mga pangarap kong big bike and adventure bike. Tuareg six sixty. Ang isa ko pang pangarap na adventure bike is K T M Enduro six ninety R. And then the last one is Ducati Desert X. So, yan tatlo na yan ang mga pinapangarap kong motor. Hopefully, makuha ko sila someday. Yung dream, gawin natin goal soon.
Sabi konti. Yan. Hindi ko makapit dito.
Saan ba dumudulas?
Eto pre, nakakalsuan siguro.
Sige. Up. Dumudulas eh. Up. Kaya mo atras. Up. Ah, yung malaking bato doon. Nabalahaw.
Dito tumutuwid eh.
Kaya nga eh. Ayun.
Nasayad na.
Nasayad ba? Kunin niyo recovery.
Nalubog na rin kasi dito pre.
Oo nga eh.
Yun yung sumasayad.
Oo nga eh. Ala. O tayo recovery board.
Nalubog na yung likod tapos nakalso yung gitna.
Dalawa. Ayan na, i-recover na. Puta, inaanod. one zero. Alright, let's rock and roll.
Wait lang ha. Sige boss, dadaan lang. Oh! Sir, atras muna, atras lang.
Harap na po ba? Atras?
Atras muna. Dapat ito hindi ganun eh. Hirap umangat eh.
Di ba?
Wala kasi siya yung dapat nakati.
Yeah!
Isa, dalawa, tatlo. Laro, laro lang.
Tiral na hatakin na. Pag ganyan may naghahatak, layo kayo ha. Kasi yung lupit, delikado. Tignan natin gaano kalakas yung winch ni Papa Jet. We-winch na si Jet. Tignan natin gaano kalakas yung winch niya. Buti na lang sa event nangyari to at maraming uh, ano, marami tayo mga tropang tutulong. Ito pa isa eh, namang problema kaya hindi makatawid eh. Ay, Diyos ko po! Kalakas, Jet Law! Hey! Woo! Hey, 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 hey!
Oh!
Suabe! Okay! Suabe! Ano anong brand yan?
Come up win, siyempre.
Ba?
Galing kay F S R.
Baka naman. <laughs> Baka, Alam mo kung kanina, bossing, kung kanina pa kami meron yan.
Sir, baka naman.
Hindi na namin inabala si Jetlaw.
Kanina pa ba kayo dito?
Kanina pa, pre. Salamat ng marami. Bossing, thank you very much. Thank you. Jetlaw, big shoutout sa'yo, my man. Kung kanina pa kami meron yan. Pusang ama mo. Yo! Tapos ang usapan. Pasensya po sa lahat ng naabala namin. Huwag niyong gagawin yon. Kapag kayo ay naka-Innova, huwag niyong susubukan. Masisira ang buhay niyo.
Chill-chill na guys. Waitings na lang kami makaluto.
Hindi ka naman nagluluto. Ako naman nagluluto.
Ikaw ba? Sorry na. Ako waitings. Ikaw nagluluto. Ayan. Kulit ng itsura dyan ah.
Ang bossing namin sa karera, sa gasolinahan, sa Cabanatuan, Boss Eme.
Boss Eme.
Busabos.
Yan. Isa sa mga titos of racing na tanging mga kumarera lang ang nakakakilala.
Yan, Boss James.
Hunter.
Ang sarap. Tama yung kwan lang ah.
After ng pagod, anime muna. <laughs> Pampalibang.
Kain na lang later. May iniihaw si Apo. Apo! Steak. Eh, camping na may steak. <laughs> Oo.
Gusto mo ba ta? Oh, ilawan mo ako.
Ay, ah. O sige, kuha ko ilaw. Hmm. <clears throat> Liwanag ng buhay mo niyan.
Masyadong maliwanag, bossing.
Kulay brown na yung kwan ah.
Ay, asin pala, boy.
Uy!
Ah, maraming salamat po sa pagpunta ninyo. We've been doing adventures for quite a while for four wheels. Bigla ko lang na-discover na yung same spot na pupuntahan mo, mag-iiba yung pananaw mo pag gamit mo dalawa yung gulong. Mas marami kang mapapasok, mas marami kang masusuyod, at mas magiging malawak yung makikita mo. Wala kang problema sa parking, wala kang problema sa expenses, less expenses, and of course, mas malayo yung mararating namin. Yung mga nag-iisip pa lang mag-adventure ng on two wheels, sobrang worth it. Just get the proper bike for your size, your riding style, and kung saan niyo gusto pumunta. Sobrang mag-enjoy kayo. Once you pop, you can never stop. Yun lang po.
Yeah.
Yan, so eleven thirty na ng gabi and tulog na lahat ng tao. And dito si Bon, Richard, Boy Boy, tsaka si James. Doon kami ni Queen B K, si Jaisel, Makol, tsaka si Julia. As of today, mga ma-experience ko lang sa event camping. Iba yung fun kasi makakakwentuhan mo yung mga tropa mo, yung mga na minsan napapanood mo lang. Actually, si Sen J V pa rin. Kasama namin nag-camp. Andun, doon si Sen J V, kasama namin. Kakamp siya ngayon. Iba yung galak. Oo, masaya din mag-solo camp. Iba yung saya nun. Kasi yun talagang intimate. Ito naman, medyo clustered or medyo group type. Good night.
Boy, niyakap nga ni Kuya, ni Kuya, ni Bonito. Kala mong baby gano'n nakapakdang gano'n.
Ay, yan na ba yung L P G?
Oh, boss.
Bago daw to. Ayan o, Centrum Gas. Refillable L P G yan. First time namin gagamitin. Ang pros daw, syempre, since L P G siya, mas matagal maubos. Pangalawa, mas safe. Pangatlo, yung heating, yung pag, pagsabog ba, mas, mas, ano to, mas stable than butane.
Hmm.
Malalaman natin. So, ito, compatible ba siya sa ano? Compatible siya sa ibang lutuan natin.
Ganun mo.
So, ito, bagong produkto to ng Centrum Gas. Pinoy to. Ah, pwede siya, no? With other lutuan.
Hmm.
Pabaliktad eh. Uy, stop. Uy.
Uy! Uy!
Ay.
Ba't umapoy?
Boy, iba, iba apoy niya.
Oo nga. May, mainit.
Kulay pink. Oo. Iba yung apoy niya kumpara sa ibang butane. Yung ibang butane, puro blue eh.
Ang hindi ko alam, paturo tayo paano mag-refill.
Di sila lang daw nagre-refill eh.
Di alam ko, boss, yung
Ah, Centrum lang.
Nano yan, yung tangke. Babad, lilipat lang na gano'n. Tapos binababad pa ata sa tubig yan. Pero mahirap din. Ang ganda, ang ganda ng apoy! Ang ganda, oh. Boss, tinan mo, kumukulo na.
Apo!
Hey, good morning!
Hindi na ako nakaligo kagabi, kahapon. Tuma.
Malala sa akin. Halos isang oras kung kuan, hinahanap yung bag ko. Sa sobrang inip ko, kakahanap. Humiga ako, kamon. Tulog na ako. Bahala ka, Boni, Boni. Nahanap ko si Bon. Tang ina, nawala. Yan. Right. Yan, liguan namin lahat yan hanggang doon. Doon. <laughs> Explore natin kung saan masarap mag maligo. Pan daw, yung tulay na yon, nung kami tatalon ni Bon, bagsak kami dyan. Right. Yan yung request ni Bon.
Tatalon eh, no?
Oo, tingin tayo ng magandang spot. Grabe daw dito pag kwan, pag kahit konting ulan lang. Lahat yung mga malalaking bato na yan,
Natatakpan.
mawawala yan. I mean, hindi maaanod, lulubog. Ay! Maalipunos nga eh. Kasjay, kasjay, tiawag ti Lucanaw. Hey! Woo! Dito na kami! Woo! Gising mo sa umaga, magkakape ka, maisipin mo maligo. Ligo ka lang.
Tampisaw!
Anli!
Tampisaw!
Ganun ng taong bundok. Uy, uy, swerte Bon.
Bakit? May landok! <laughs>
Tangina, ang bigat Bon.
Yayaman na tayo yan ah.
Yaman na kami. Oh, puta ka. Ang bigat.
Ano?
Kaya pala walang kumukuha.
Uh, bubukal yata yun, no? May kuweba.
Okay, alright. Ito po yung rest house po namin.
<laughs> May hagdan pa.
Ito ginawa namin ni Bon, eh hindi na namin pinakita kasi gabi na kasi nung natapos namin.
Tindi ah. Overtime pa yan ah.
Oh. Welcome to Paraiso ni Apo.
<laughs>
Oh! Oh! Woohoo! Morning sunshine!
Tangina.
Ay! Good morning! Sarap! Alam nyo, kasi kausap ko si nanay kahapon yung nagbabantay. Dito daw, kahit itong tubig na to, na iniinom. Subukan natin. Subukan natin inumin.
Ay, inom.
Oo nga! Pwedeng nguyain din. Seryoso. Bon, try mo nguyain. Oo nga! Makakalimutan mong umiinom ka pala ng tubig. Yung ganitong oras na pagliligo dito sa tubig, parang pan, maligamgam na aywan. Lalo-lalo na pag pan, galing kayong trail, tapos di kayo naligo. Lalo ko! Ah!
<laughs> Sheesh! Sheesh!
Woo!
<laughs>
Sarap! Sisisid kami, tapos ito. Tutok namin ganun. Tubig.
Wow!
It's so hard to be near you. You make it hard for me to breathe. And I can't stand to see you smile, 'cause it kills me from within. Your voice is like an arrow that pierced me through the heart. And your touch is like fire that will burn my skin. I wish that I could say what I really feel. 'Cause I'm in love with you. Yeah, I'm in love with you.
Yan, so alis na kami. Kapag pack up na, everything. Dito kami nagstay. Yan, as usual, linis na. Kung ano nyo naabutan, ganun nyo iwan. Bring back home kung ano yung dinala nyo. Pati basura, lahat-lahat.
The walls were white, the flame was red, but her eyes were blue.
Solid! Uy, puta na ba sa'yo? Si ko, puta kayo na!